I-save nyo ito. Sino mga taga Maynila dyan? Pa-file ng kaso to, di ba? I-save nyo ito. Oh, ebidensya kung gaano siya kakurap. Mm. Paano naging maganda yon? Nasa bangketa?
Nang sa ganun, yung seguridad ng mga estudyante ay uh, napoprotektahan at alam
Paano man? <laughs> Kupal. Kupal ka ba, boss? Kupal ka ba, boss? My goodness. Paano mapoprotektahan yung kapakanan, yung seguridad ng mga bata doon? Maglalakad sila sa kalsada.
nila kung saan sila tatakbo in case na magkaroon ng problema.
<laughs> Ano yon? Pag na-late sila, takbo sila sa barangay hall. Akala ko pa naman matalino ito. Siya ba yung lead prosecutor? Putik.